Sa mga batang 90s diha, relate kaayo mo ani ni Mr. Pogi sa Dragon Ball Z. Mao gyud ni akong lantawon sa una paghuman og eskwela. Mao karon akong balikon ang akong hilig nako nga pagdrawing nako sa una o sa mga klase-klase nga mga anime. Okay ra makabalikon ang sa una, ayaw lang nang pasakitan ka. Naunsa di ka? Naunsa man gyud ni? Anime ni o love story? Ay nagpalag diha. So karon ubani ko ninyo ani akong video hangtod sa katapusan kay naa ako'y pakulo nga giandam ninyo. Thank you. Kining hilig kag drawing makawala pod biya nig stress. Ha, unsa stress? Kanang stress 4 5 ba? Bitaw, joke ra. Kanang drawing dili na plano nga wa na dayon ha. Lain na na siya nga tirada. Kining drawing nabilong diay na siya sa art. Daghan klase sa art. O gusto ka makabalo og maunay hilig nimo, mas dali na ka maswito. Ingon pa nila, practice makes perfect. Ug sa Tagalog pa, marami ka pang kakainin na bigas. Ug sa Bisaya pa, hangtod karon wala pa man ang niabot og tag 20 kilo ang bugas. Hala, na unsa ka naabot na mga sa bugas-bugas noon? Unsa man way isda ana? Balik ta sa atong gibuhat be. Hapit ko nawala sa focus ani ba. Karon na porma na iyang naong ug lawas, gamay na lang kulang ani para matiwas. Og naabot mo ani nga video dapita, salamat kay sa suporta. Kamo nay kuan ani, bahala ani og share og comment og like diha dapita. Kay padayonon nato ni atong drawing dire. Tanawa ang kinalasan ani. Ug sa naay gusto mag-request, comment lang mo sa comment section diha. Ato lang nang kuanon buhaton ug unsay request niyo atong drawing na siya. Bisan pag inyong dagway diha, atong drawing na siya diha. Basin day matimingan nga masuon gyud imong dagway diha. Okay kayo. Dako na kayo kalipay ana. Dako na po ko kalipay ana sa inyong mga suporta. Kabalo man ko sa inyong mga kuan diha, kinsay nag tinuod nga suporta ko. Salamat kay sa inyo. Di na na nako usa-usahon. Nahuman naman ko ani. Mao na ni resulta ani. Tanawa ni, murag medyo naay kulang yun, murag tais kanding lay kulang oh. Mangawat tag tais kanding di dapita be para himuon nato ni guano sa wag nakabalo ato ni himuon og kuan kining buhok niya ba. Medyo kulot-kulot mga buhok ni Mr. Pogi. Mao ni atong ibutang. Mao ra ni atong ibutang para direct na ba, di na ta magkuan-kuan diha, kalas kay lapis diha. Maong nahuna-hunaan nako ni tais kanding pwede ra man di ay kay medyo kulot-kulot man siya, murag lingin-lingin ba. Mao ni akong nakuanan gyud. Mao akong gibutang dire, murag man na bagay-bagay ra pod siya. Okay ra gyapon ni. Tambal po ning tais kanding ni, wa man ni side effect, di man ni makaunsa, di man ni makakuan. Ani kamang-kamang pang kuan di mananap di dapita oh. Mao ni bagay-bagay ra pod siya oh, medyo kulot-kulot gyud siya. Tanaw resulta ni pag kinalasan. Okay gyapon, murag bagay-bagay ra pod gyapon biya. Kamo na ni decide ani og okay ba.
Ug pasar ba ni sa inyong panlasa? Mao na ni siya. Ha, naunsa na ba di pritis ani nga itas kanding man na pwede ba di tilawan? Naunsa di ka? Ang pasabot ana, kanang kuan ba pananaw ba, okay ba sa inyong pananaw? Nahuman na ato na pirmahan di kay nahuman na atong gihimo nga kung ano pag-drawing ani ni Mr. Pogi sa Dragon Ball Z. Mao gini, relate kay mo ani.